Morning, good afternoon, good evening. Hello po sa inyong lahat, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Hello! Yung hindi pa po nag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo, The MG'S Vlog. Thank you so much. So ito na nga mga palangga. Ah, <laughs> sabi or yan naman ang nababasa ko din no, sa Twitter, nilabas nila na nagaw, nagpagawa si Alden ng ice plant doon sa ano, sa Bulacan. Kung magpagawa siya ng ice plant sa Bulacan, alam na natin yun kasi syempre yung asawa niya taga Bulacan, di ba? Maalaala natin yung pinakauna noon na McDonald's ay di ba doon sa Bulacan din, pero ang inaamin lang kay Alden, ay kay Maine. Ay na kung the time na yan, yung pinagawa yung McDonald's na yan, ay ano na yun, yung pangalan nito sa kanila na yung dalawa. Kasali na yun, kay kailan yun, two thousand sixteen ba yun? Yung ano na yun? Uh, McDonald's yung pinakauna. Di ba parang pangalawa na yun yung may bit-bit na bata? Maalala nyo? Yung masyadong protective yung ano, mga nanay at kapatid ni Menggay. Eh talagang grabe si Menggay yung nagkarga. Tapos marami pa yung mga AlDub Nation, yung pangalawang, di ba, yung pangalawang McDonald's ni, ni Menggay. Marami pa yung AlDub Nation. So pumunta talaga yung mga AlDub Nation noon. Mayroon pa nga yung video na maririnig mo talaga na isang, yung mga AlDub Nation ang nagtatanong kay Tatay Dab. Di ba, bit, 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 bit. Alam nyo, hindi ako maniniwala noon dahil ang pinalabas lang nila nasa employee, anak ng employee. Ikaw pa kaya, ganun kaya ka, uh, kakargahin mo na masyadong ano, tapos yun pa ang kulay, yellow yung damit ng bata. Di ba? Tapos yellow yung damit ni Menggay. Eh, yan naman talaga ang paborito ni Menggay. At doon na lang tayo, di ba? Doon na lang tayo. Kasi may, si Menggay talaga matalino yun. Silang, at, eh, silang dalawa talaga mag-asawa. Lalong-lalo na si Menggay kasi siya talaga ang mag-ano, mag-asikaso sa mga, di ba, wife material siya. Oh, siya ang mag-aano kahit naman kay Alden. Tapos, maniwala ka kaya na ano, na sumobra naman ang pagkarga noon. Tapos, lahat niya mag, eh, lahat ng mga kapatid niya talagang pumunta. Tapos yung talagang tiningnan yung bata, asikasong asikaso, yung bang parang alagang-alaga, na tulog nga lang yung bata, di ba? Tapos, doon ako kasi may mga, mga, balikan talaga natin yon. Kasi nga, alam nyo na, kasi yung mga, ano nga, yung mga ibang mga, ano, negosyo andoon sa Bulacan. So, ganun nga yun, di ba? Mayroon pang nagsasabi nandoon si Tatay Dab. O, may mga AlDub Nation yun, ang dami. O, doon sa table na sabi, "Tay, kaninong anak yun?"
Diba? Ay, may video yun na hanggang ngayon may nakasave yan sa AlDub Nation. Talaga, talaga. Tinago yun hanggang ngayon. <laughs> Magti ten years na. Tapos sabi, eh, anak nilang dalawa. Kanino ah? Alden at Maine. O, di ba? Andoon yung boses ni Tatay Dab. Hmm. Tapos sinasabi sa employee, hindi, mayroon yung video eh. Kasi masyado pa yung ano, yung mga pinalabas nila noon, mga katotohanan yun. So, ayan na nga, ito na nga, may balita na naman mga palangga. Sabi, ito na naman sa career, about career ni Alden. Sabi doon, mayroon akong nabasa sa F B, sa yung ano, basta pala, palagi yan naglalabas ng mga balita sa mga artista. Sabing ganon, naawa daw si Lolit Solis kay Alden sa kanyang career. Mm-hmm. Tapos parang nangyari yun, mayroon yung picture na inalabas noon, yung na-hospital si ano, di ba? Si Lolit Solis. Lolit Solis ba yan? Oo. Na binisita ni Alden. May picture yun eh. Lumabas kasi nanay rin ata ang tawag niya yan. Eh, close nga daw niya or inalagaan ba yan? Di ko rin alam kung uh, siguro nga mas veteranong reporter kasi yun or sa, di ba nag uh, ano, eh, yung manager, nagma-manager din siya si ano, si Lolit sa mga artista. Ang alam ko noon si Mark Herras parang parang hinahawakan niya, di ba? Isa din siyang manager sa mga artista. Pero ngayon hindi na. Eh, syempre, yung iba, nagpapahawak na sa iba din. So, ayun, nagsabi siya doon. Meron kasing isang ano na, huh, nag, ano na, naawang-awa daw si Lolit Solis at nagsasalita na sa kanyang career na tamlay na nga daw. Tapos yung mayroon namang nagka-caption doon, may caption, bakit ka maniwala, ah, bakit ka maawa sa artista na bilyonaryo? Si mga palangga, tama nga yung aking vlog na hindi na yan mababankrupt kasi bilyonaryo na yun. Bilyonaryo na yan si Alden. At kahit na, <laughs> hindi naman sasabihin mabankrupt, kahit na hindi pa, <laughs> hindi pala, kahit na hindi na yan mag-aartista, mayaman pa rin yun dahil grabe ka, ang dami nilang negosyo. Di ba ba? Ang dami nilang negosyo, matalino yung dalawa at saka sa side ni Menggay, puro negosyo. O, ilan, maniwala ka kaya na wala si ano, di ba nagpapagawa din yun noon parang ano na lumabas ng ano, Shell doon sa Bulacan naman, palagi doon sa Bulacan. Di ba ba? Ay naman!
<laughs> Ang dami, puro Bulacan. Kaya nga, 'di ba, magugulat pa ba tayo? Hindi na. Eh, nandun nga yung asawa. Tapos palabas lang nila na yung mga McDonald's ni Maine, kay Maine lang. Sus! Ikinasal na nga yung dalawa, syempre sa kanila na yung dalawa. Ang ano lang kasi sa side ni Menggay, ang ano, yung mga kapatid niya ang humahawak. 'Di ba mga ano doon, mga employee, ay, ay, ang ano, oh, mga sa side nga ni Menggay, ang mga naghahawak doon. Sila yung manager, parang ganun, 'di ba sa mga McDonald's, nandoon din sila. Pero ang alam ko naman, may mga natatapos naman din sila. Yung panganay nila, pero parang yan nga daw ang pangarap ni ano, 'di ba, ni Menggay na magkaroon ng McDonald's. Oh, hindi natin alam. Eh syempre, kahit pa hindi ko na maalala anong year yung McDonald's ng pinakauna, pinakauna ni Menggay, kung tapos na ba yung ano nila sila or parang oo, kasi 'di ba, uh, sixteen sila, 'di ba, yung ano, yung natapos yung kalyeserye. Ang tagal na kasi nun eh. Tapos yung kalyeserye, two thousand sixteen, eh di parang basta kasi kahit naman hindi ano, kay Menggay lang yung pinakauna, eh kung nandun sa pangalawa, magkasa doon pa sila nung time na yun, di ko na maalala kung anong year yung pinakauna. Basta yung pangalawa, di ba may baby na yun? O nakasama yun lang ang alam ko na sila na yun ni Alden. At yun na nga, tapos na nga yung kasalan na yun. O siyempre, lahat ng ano, conjugal na, di ba? Di ba? Pag mag-asawa kayo, sa inyo ng dalawa, lalo na pag kinasal kayo. Kaya ay nako, yan na nga, totohanan nga na bilyonaryo. Ba't ka pa maawa? Kasi nga lang, sa, ang bait daw ni Alden, kung ang daming ganon na sinasabi si Lolit Solis na mabuting tao. Mabuti naman talagang tao at tumatanaw na ano, utang na loob. Eh, gano'n na nga siya. Eh, gano'n naman talaga ang mga Pilipino. Ichichismis ka pag o, eh, binabara ka nila or talagang gusto ka nilang iba-viral pag pangit kang artista, lalong-lalo kang sikat ka noon tapos magiging pangit ka na, ibabab, ipa, di ba? Igagawan talaga nila ng istorya yan. Eh, syempre, mabuting tao si Alden. Hmm, siyempre, tinat-, tin, inano nila, tinatakpan. Pero, mayroon din yung iba na nagbubuking na kesyo pa, lalong-lalo na pag hindi sila pinapansin. Kaya nga, di ba? Bilyonaryo na yun kahit hindi na yan mag-aartista. Sa dami-daming mga negosyo nila, iilan lang yung nalalaman natin at iilan lang yung pinapakita. Mayroon pa yan.
Di ba? Mayroon pa yan, yung mga iilan nga, yung mga alam ng mga tao, pero sa likod yan, ang dami na yan. Kaya hindi tayo maniniwala yan kahit hindi na yan mag-artista dahil darating talaga ang panahon na hindi na yan mag-artista. Eh, siyempre naka-focus na lang yan sa negosyo, lalong-lalo na kung matuloy yung kanyang pagkapiloto. Baka doon, baka parang nanghil, nanghinayang si Lolit. <laughs> Ay nako, kaya magko-comments lang kayo mga palangga kasi subaybayan natin yung ating idolo. Kaya darating ang panahon, aaminin din yan. Kaya thank you so much. Bye!